Another diversionary tactic, another paninira. Walang katotohanan po yan. At kumita raw ako ng 100 million. Ang lupa na sinasabi po, 10 hectares. 8,000 per square meters noon, that means 10 hectares is 800 million. Kung sa ombudsman, dapat halungkatin nila yung final ko sa pinsang buo niya. Pinaila na namin ngayon lang. Noon pa dapat.
May isang pangyayaring mabilis na kumalat at pinag-usapan nitong mga nakaraang araw. Si Luis Chavit Singson, dating gobernador at alkalde ng Ilocos Sur, ay nahaharap ngayon sa mga mabibigat na paratang ng plunder at graft na isinampa sa Office of the Ombudsman. Isa itong issue na umagaw ng pansin sa publiko dahil hindi lang ito tungkol sa isang politiko, kundi tungkol din sa paggamit ng pondo ng bayan. Pero ang tanong, totoo nga ba ang mga paratang laban sa kanya? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga ulat, isang grupo ng mga magsasaka at mangingisda mula sa bayan ng Narvacan, Ilocos Sur, ang nagsampa ng reklamo laban kay Singson at ilan pang opisyal ng lokal na pamahalaan. Base sa dokumentong isinumite, bumili daw ang pamahalaang lokal ng lupa na may sukat na halos 10 ektarya sa halagang halos 150 milyong piso. Ngunit ayon sa reklamo, ang totoong halaga nito ay nasa halos 50 milyong piso lamang. Ibig sabihin, may pagkakaiba ng mahigit 100 milyong piso sa pagitan ng aktwal na presyo at ng binayad ng gobyerno. Bukod pa rito, sinasabi rin sa reklamo na may problema sa legal na aspeto ng nasabing lupa. Ang lupang ito ay dati raw pag-aari ng isang kumpanya at dati nang na-donate sa isang ahensya ng gobyerno para sa layuning industrial. Subalit ayon sa mga reklamo, hindi ito ginamit sa paraang itinakda sa donasyon. Isa pa sa mga binanggit na issue ay ang pag-convert ng isang bahagi ng baybayin ng Narvacan na tinatawag na Santorini Area. Ayon sa mga dokumento, nagkaroon umano ng ilegal na privatization o maling paggamit ng lupaing pag-aari ng pamahalaan. Sa panig naman ni Singson, mariin niyang itinanggi ang lahat ng paratang. Ayon sa kanya, ito ay isang malisyosong taktika lamang at may mga taong nagtutulak lamang para sirain ang kanyang pangalan. Sinabi rin niya na handa siyang humarap sa investigasyon at patunayan na wala siyang ginawang mali. Idinagdag pa niya na matagal na siyang nasasangkot sa iba't ibang issue, ngunit nananatili raw siyang tapat sa kanyang trabaho at sa mga proyekto para sa Ilocos Sur.
Mahalagang unawain kung bakit napakalaking usapin ng ganitong kaso. Ang mga paratang na may kinalaman sa plunder o korupsyon ay direktang tumatama sa tiwala ng mamamayan sa gobyerno. Kapag ang pondo ng bayan ay nagagamit sa maling paraan, ang mga dapat makinabang ay napagkakaitan. Kaya sa pagkakataong ito, maraming nagtatanong kung may sapat ba na ebidensya laban kay Singson at kung paano ito hahawakan ng ombudsman. Ayon sa batas, ang plunder ay tumutukoy sa ilegal na pagkuha ng yaman na hindi bababa sa 50 milyong piso mula sa pondo ng gobyerno. Isa itong mabigat na kaso na may katapat na parusang panghabambuhay na pagkakakulong. Dahil dito, ang bawat dokumento, kontrata at transaksyon na kaugnay ng kasong ito ay kailangang dumaan sa masusing pagbusisi ng mga investigador. Matapos pumutok ang balita tungkol sa mga kasong isinampa laban kay dating Gobernador Luis Chavit Singson, agad namang kumilos ang Office of the Ombudsman upang magsagawa ng paunang investigasyon. Ayon sa mga ulat, sinimulan na nilang suriin ang lahat ng dokumento na may kinalaman sa pagbili ng lupa sa Narvacan, Ilocos Sur. Kasama rito ang deed of sale, mga permit at mga papeles na nagpapakita kung paano naganap ang transaksyon. Layunin ng Ombudsman na malaman kung nagkaroon nga ba ng labis na pagtaas ng presyo o kung may nilabag na batas sa paggamit ng pondo ng bayan. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, mas lalo pang naging mainit ang usapan tungkol kay Singson sa social media. Maraming netizens ang naglabas ng kanilang saloobin. May ilan na nagsasabing baka isa lang itong pamumulitika, habang ang iba naman ay naniniwala na panahon na para mapanagot ang mga matagal nang nasa posisyon. Sa ilang mga komento, sinasabi ng mga tao na hindi sapat ang matagal na serbisyo kung mapapatunayang may pag-abuso sa kapangyarihan. Sa mga panayam ng ilang eksperto sa batas, ipinaliwanag nila na ang proseso ng ombudsman ay hindi basta-basta. Kailangan munang pag-aralan kung sapat ang ebidensya bago maglabas ng formal na kaso. Kung mapatunayan na may basehan, saka pa lamang ito isasampa sa Sandiganbayan. Dahil dito, marami ang nananabik malaman kung hanggang saan aabot ang kasong ito. Sa kabilang banda, nanindigan si Singson na handa siyang makipagtulungan sa mga investigador. Iginiit niya na malinaw ang lahat ng dokumento at dumaan sa tamang proseso ang pagbili ng lupa. Dagdag pa niya, wala siyang tinatago at bukas siyang ipakita ang lahat ng papeles upang mapatunayan ang kanyang panig. Para sa kanya, isa lang itong maling akusasyon na layong sirain ang kanyang pangalan.
Ngunit para sa mga grupo ng magsasaka at mangingisda na nagsampa ng reklamo, hindi ito tungkol sa politika, kundi tungkol sa prinsipyo. Sabi nila, gusto lang nilang malaman kung saan napunta ang pera ng bayan at kung bakit may sobrang laki ng diperensya sa presyo ng lupa. Naniniwala sila na karapatan ng mamamayan na alamin ang totoo at panagutin ang sinumang lumabag sa batas. Habang patuloy ang investigasyon, may ilan namang lokal na opisyal sa Ilocos Sur na tila nagiging tahimik. Ayon sa ilang balita, may mga nag-aalala na baka madamay sila kung mapatunayan na may irregularidad sa transaksyon. Sa kabilang banda, patuloy pa rin ang mga taga-suporta ni Singson sa pagtatanggol sa kanya at sinasabing marami na siyang nagawang proyekto para sa kanilang lalawigan. Ngayon, nakatutok ang mga mata ng publiko sa susunod na hakbang ng Ombudsman. Kung tuluyang aabot ito sa korte, maaring magkaroon ng isa na namang malaking laban na susubok sa sistema ng hustisya sa bansa. Ngunit kung sakaling mapatunayang wala itong basehan, ay maaari rin itong magsilbing paalala na huwag agad maniwala sa mga paratang hanggat walang malinaw na ebidensya. Matapos magsimula ang investigasyon laban kay dating gobernador at alkalde ng Ilocos Sur na si Luis Chavit Singson, mas lumalalim pa ang mga detalye tungkol sa mga paratang ng korupsyon na kinasasangkutan niya. Marami na ang nakasubaybay sa isyung ito, lalo na't isa siyang kilalang pangalan sa politika at negosyo. Ngayon, mas lumilinaw lang kung gaano kabigat ang mga isyung ibinabato sa kanya at kung paano ito maaaring makaapekto sa imahe niya at sa tiwala ng mga mamamayan. Bukod sa isyu ng lupa, lumutang din ang alegasyon tungkol sa tinatawag na Santorini Area, isang bahagi ng baybayin ng Narvacan na sinasabing na-convert at nagamit bilang pribadong resort kahit pag-aari ito ng pamahalaan. Ayon sa mga ulat, ginawa raw ito ng walang tamang permit o environmental clearance, bagay na nagdulot ng tanong kung paano ito pinayagan ng lokal na pamahalaan. Samantala, nanindigan si Singson na walang katotohanan ang mga paratang at sinabi niyang handa siyang humarap sa anumang investigasyon. Inamin niyang nasasaktan siya sa mga isyung ibinabato laban sa kanya, lalo na't anya ay ilang dekada na siyang nagseserbisyo sa Ilocos Sur. Ayon sa kanya, may mga taong gusto talaga sirain ang kanyang pangalan dahil sa politika. Dagdag pa niya, kung totoo ang sinasabi nila, handa akong harapin ito, pero alam kong wala akong ginawang masama.
Habang patuloy ang imbestigasyon, marami namang mamamayan ang nakatutok sa magiging hakbang ng ombudsman. Ang ganitong mga kaso ay hindi lamang laban sa isang tao, kundi laban din sa sistema ng katiwalian. Kapag napatunayan ang mga paratang, magiging malaking dagok ito hindi lang kay Singson, kundi pati sa reputasyon ng mga lokal na lider sa bansa. Subalit kung mapatunayang walang sapat na ebidensya, maaari rin itong magsilbing paalala na kailangang maging maingat sa paghatol sa mga balita. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung hanggang saan aabot ang kasong ito. Pero isang bagay ang malinaw, ang mga isyung may kinalaman sa paggamit ng pondo ng bayan ay patuloy lang na magbubukas ng tanong sa integridad ng mga opisyal na dapat sana ay nagsisilbi para sa mga tao. Kaya ngayon, habang patuloy nating naririnig ang mga ganitong balita, mahalagang itanong natin sa ating sarili. Gaano nga ba kalaki ang tiwala natin sa mga lider na humahawak ng ating buwis? At kapag may ganitong paratang, handa ba tayong maghintay sa buong katotohanan bago tayo maniwala? Ikaw? Ano sa tingin mo? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.